Hi, pinagpalang buhay sa lahat sa araw-araw ng ating buhay. Mahalagang ating alamin kung ano ang mensahe ng Panginoong Diyos at ang lingkod na si Bro Cris ay buong pagsisikap na pinag-aralan ang ebanghelyo. Ito ang Daily Food of Life, atin pong pakinggan araw ng Lunes. Anong aral at puntos ang gustong ibigay sa atin ayon kay San Mateo chapter twenty-five verse thirty-one to forty-six? Ang Mateo chapter twenty-five verse thirty-one to forty-six ay naglalaman ng talinghaga ng mga tupa at mga kambing kung saan ipinapakita ni Jesus ang kahalagahan ng pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Narito ang ilang aral at puntos na maaaring matutuhan mula sa talatang ito. one. Pagmalasakit sa kapwa. Ang talatang ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagmalasakit sa kapwa. Ipinapakita ni Jesus na sa huling paghuhukom, ang mga taong nagpakita ng pagmamalasakit at pagtulong sa mga nangangailangan ay tatanggap ng pagpapala mula sa Diyos. Ito ay paalala na ang pagmamalasakit sa kapwa ay isang mahalagang bahagi ng pagiging Kristiyano. Ito do, pagtugon sa mga pangangailangan. Sa talatang ito, binanggit ni Jesus ang mga pangangailangan ng mga nagugutom, uhaw, walang tahanan, hubad, may sakit, at mga bilanggo. Ipinapakita niya na ang pagtugon sa mga pangangailangan ng mga ito ay isang paraan ng paglilingkod sa Kanya. Ito ay paalala na mahalaga na maging handa tayong tumulong at magbigay ng suporta sa mga nangangailangan sa ating paligid. three. Pagkilala sa kahalagahan ng bawat tao. Sa talatang ito, ipinapakita ni Jesus ang kahalagahan ng bawat tao. Ipinakikita niya na ang bawat pagtulong at pagmamalasakit na ibinigay natin sa iba ay parang pagtulong at pagmamalasakit na ibinigay natin sa Kanya mismo. Ito ay paalala na ang bawat tao ay may halaga at karapatang matanggap ang pagmamahal at pag-aalaga. Patro, ang epekto ng mga gawa. Binabanggit din ni Jesus na ang mga gawa ng pagmamahal at pagtulong sa kapwa ay may malaking epekto sa ating espiritual na buhay. Ipinapakita niya na ang mga taong nagpakita ng pagmamalasakit at pagtulong ay tatanggap ng buhay na walang hanggan, samantalang ang mga taong hindi nagpakita ng pagmamalasakit ay tatanggap ng kahatulan. Ang talatang ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagmamalasakit sa kapwa at pagtugon sa mga pangangailangan ng iba. Ito ay nagpapakita rin ng hamon sa atin na maging aktibo sa paglilingkod at pagmamalasakit sa mga nangangailangan sa ating paligid. Sa pamamagitan ng pagmamalasakit at pagtulong sa iba, tayo ay nagpapakita ng pag-ibig sa Diyos at sa ating kapwa.
Salamat sa panonood at pakikinig. Paki-follow at share ng video at subscribe ng YouTube channel, Our Brother Cris Channel. Thanks for watching. God bless you.